Mga kababayan, pasado alas 9 na po pero dagsa pa rin ang mga botante dito sa paaralan ng San Vicente, Santa Maria, Bulacan, upang kanilang ihalal ang kanilang napupuso ang mga barangay officials na kandidato at sangguniang kabataan. Ayan naman po ang ating Voters Assistance Desk kung saan ay madali nilang natutuntun kung saan ang kanilang presinto at agad nasabi ng mga tauhan dito sa Voters Assistance Desk kung saan sila dapat pumunta. Yan po mga kaibigan, kababayan, mukhang mapayapa po talaga ang halalan barangay at sangguniang kabataan dito sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan.